Update sa lagay ni Tol. So yung video nga na to ay ito yung araw na isinugod nga namin sa ospital si Tol. Dahil isa lang yung pwedeng pumasok na bantay, kaya naman umuwi nga muna kami nung mga time na yon at binalikan na nga lang namin nung hapon para dalhin nga yung mga gamit ni Papa na kakailanganin nga dito sa ospital. May mga gamit naman na kaming dala nung time na yon, kaya nga lang ay bawal pa nga ipasok. Kaya naman inuwi nga muna namin at binalikan na lang namin nung hapon. And si Papa na nga lang muna yung naiwan para nga magbantay kay Tol. At sabi nga daw sa ospital ng San Mariano ay i-ICU nga daw si Tol, pero nung naabutan nga namin ay nandito pa nga lang siya sa may pasilyo. At ang sabi nga daw do sa may ospital, within 24 to 48 hours ay dapat na ipasok na nga daw sa may ICU, which is sa may pinaka-burn center. Kwarto nga yon ng mga nabanlian at mga nakuryente at etc. And nung mga time nga na yan ay wala pa nga available na kwarto. At ang sabi, miya-miya nga lang daw, tsaka pa lang siya maipapasok. Pero inabot nga kami ng isang araw na mahigit bago nga maipasok si Tol sa may pinaka-ICU, which is yung burn center nga. Anyways, kung nakikita nyo ay tatlo na nga kaming nakapasok dito sa loob. Kasakasama pa rin namin dyan si sister, nasa baba nga lang at iniisa-isa nga lang kami ipasok ni Papa. Nauna na nga sinundo ni Papa si Mama at sumunod nga ako. At ang magbabantay nga dapat dyan muna ay si sister. Yun nga lang, nahuli nga kami ng mga guard kaya naman hindi nakapasok si sister. Si Mama naman ang naiwan. Alas 7 na rin kasi halos ng mga time na yan, kaya naman nagpalit-palit na nga yung mga security guard. At yung pumalit nga na security guard ay mahigpit na nga, kaya nga hindi na nakapasok si sister. Kaya ang ending, si Mama ay naiwan. Abe, ewan ko ba naman daw kasi kay Mama, sukat ba namang lumabas? Ade ayun, nakita na magkakasama sila. Ayun, ang ending, siya tuluyan ngayon ang naiwan. Tinatanong nga din dyan ni Tol, bakit nga daw siya binibidyohan. Anyways, di nga muna ako magbo-voice over. Pakinggan nyo nga muna yung kwento ni Tol dyan.
Gumana ulit.
Mara. Oh.
Hawak-hawak ko tapos yung umaangat na yung tumaas na ng todo, nadikit sa may live na wire.
Yung truck.
Naalala ko lang, di ba, hawak-hawak ko, tapos napanood kong gano'y bato. Tapos nagulat na parang may pumutok, tapos gano'n na, nakakita ko biglang ano, nakahiga na ako.
Tapos nahigop ka na.
Tapos binuhat ako ng isang tao doon.
Matagal ka na nagagaganon, hindi naman.
Ali.
Yung nakukuryente ka.
Di, ano nga, nung bumagsak ako, ano na ako, wala
Bitaw ba niya sigurado dahil pabitaw agad.
Hindi, ano, basta ibaba mo na.
na yan. Tapos iniisip ko lang ano, parang humihinga pa.
Baba mo na, hindi na huhugot yan. Basta yan mo.
Paano?
Nung naramdaman ko na bumagsak ako, tapos parang ala na talaga yan.
Nag-blackout ka na.
Oo, ala na talaga yan, sinabi ko. Tapos sinabol ko hininga akong gano'n, tapos parang bumalik. Tapos hirap na hirap na ako nun.
Hindi ka na makahinga nun.
Oo, hindi ako makahinga. Tapos sabi ko sa may kasama ko, ano ka, angat mo kako yung kamay ko. Parang ano, parang akong makaano ako, makaganon sa kanya.
Mm.
Nung nasa hospital ka na, nun mo lang naramdaman.
Nasa ospital ako, hirap na hirap naman ang huminga, napakatatagal ng mga tao.
Tol, pagaling ka ha.
Sige.
Tara na, bye-bye. Bye-bye, mami.
Ay, yung pera.
Ay!
Yung pera, iuwi na ko natin.
Oo nga pala. So, ayun lang muna guys. Update ko na lang ulit kayo sa mga susunod na pangyayari. Medyo busy din kasi ako kakaayos ng mga papel niya, kaya update ko na lang kayo next time again and again. Thank you sa prayers nyo.